Brian Priori mga katropa. Dito tayo, dami na ng pusit ni Katropa Dante. Oh. Wow. Dami na.
Ayan mga katropa, kay Kabayang. Are, si Kabayang. Kaya lang hindi na nagkuri at
<laughs>
Hindi ko makapusit. Ay, eh, big ang ligsong suong. Wa ka bigay.
Wa kay pusit.
Gamay lang pusit.
And I think to myself, what a wonderful world.
Ang hirap pag vlogger ang asawa mo.
Mahirap mag-video niya pag magdawat og kwarta, malipay. Putang ulit yan.
<laughs> Aray, sakit naman. Tama ako dun ah. Ayan. Hatid tayo kay Mr. Kabayang.
Tawag kita.
Ano naman maglakad na, bibira ako.
Puno.
Pasahero kay ko.
Tayo sobra.
<laughs>
Duha, ang domining 25.
Balikan lang yan. Dulas baya dito. So, ayan pala. Ayan ang bangka. Dito sa laot. Ayan dito sa ilog. Ayan mga kabayang, oh. Ang ginagawa ditong tulay sa amin. Ayan. Ayan, crane na yan. Giging ano na. Concrete na ang daanan. Yan naman yung tulay na hanging bridge. Yan, pag malakas ang alon, dito sila pumupunta. Dito kasi kalma.
Okay, palabas na tayo. Okay, laot na naman tayo. Kaya nandito pa tayo sa sapa. Ito na yung taguan namin dito pag may mga bagyo. Ayan o. Sana ibiyayaan tayo ni Lord ngayon ng blessing.
Okay, malalaki ang alon guys. Sana huwag tayong sumayad. Kaya may buka-buka na din to. Kaya mga nagapisa na yan, mababaw yan. Ayan. Dito tayo sa walang pisa. Dami ng bangka oh. Uy, inabot tayo. Minor muna tayo, minor, minor at inabot. Okay. Buti hindi napisa. Arangkada. Alright. Oh. Yeah. May isa pa. Ah. Okay. Kalabas na tayo. Hanapin natin yung mga kasama natin. Ayan oh, madaming bangka mga kabayang. Tambak. Ayan oh. Tambak man dito. Ayan. Laot na at wala nang bagyo. Habagat na lang ang epekto. Ayan bangka.
Pakulo tayo, pakulo. Yan, payong, may pabigat, bato. Payong yung ating gamit ngayon. Sabi.
Hapon sa inyong lahat. So nandito na naman tayo sa laot. Sana bigyan tayo ni Lord ngayon ng blessings. Yun, magpapakulo tayo, pakulo. Ayan, nag-area tayo ng ating habong. Ayan. Ilaw tayo ngayon. Sana ay makarami tayo. Ayan. Ito na yung battery natin. Oh. 3SM. Ito yung mga ilaw natin, naka-ready na. Para pang pain natin mga kabayang. Oh. Pain niya, crystalline dyan. Ano? Crystalline, yung pakintab lang. Mix, may pula, mix na yan, puti.
Sa likod. Hindi pa tayo masyadong makatagal sa pag-ano. Pakulo. Hindi bago. Saka, pain din natin. Pain din natin sa tuna. Ayan, mga 5 kilo. Bayang, good morning, good morning. So, okay. Bubunot na tayong habong at uwi na tayo. Ayan, at malayo na rin yung bigtang natin. Ayan o. Grabe yung ulanin sa laot. Ayan. So, ito yung huli natin ngayong umaga. Hindi na nagsagpang.
Ayan. Yan yung huli natin ng pusit sa pakulo. So, ito naman yung nasa isbak. Yun. Mga 30 ng ating huli. Abangan nyo pagdating natin kung ilang kilo lahat ito pagdating natin sa tabi. Okay yan mga kabayang, pauwi na tayo. Ayan lang ang tabihan. Nandito lang tayo sa malapit. So ayan na yung lagom. Ayan na ang ulanin. Ayan. Bumana tayo sur. Ayan o. Sur ang hangin natin dito. Kanaway kung tawagin, sur este. Aywan kung anong kanaway. Yan ang sinasabing amihan San Jose. Ayan, nandito. Si Conqueror. Si Conqueror TV. Ano nangyari? Nanoy na! Ha?
Ah, tanggal lang ang kakamyaan ba?
Agay, mo na sakit. Si Conqueror TV. Hilahin natin patabi. Sira daw yung kampiya niya. Pauwi na rin naman siya, pauwi na. Eh, nagkarirahan na sila oh. Sayang. Napalaban sana tayo dyan sa kanila oh. Karira. Bakbak eh. Ayan, nagkarira na. Iniwanan na.
Wala. Sayang, napalaban sana tayo doon ng karera. Ay, mabilis yung green. So, pasok na tayo mga kabayang. Tibay niya no, dalawang maliit, hinila. Minor-minor lang tayo at hibas ang bukana. Ayan o, sa sobrang bilis oh. Bumigay yung makina. <laughs> Si Conqueror TV. Ito tayo. Daong, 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 daong. Buntag suka!
Ay!
Ah, buntag sige sinukahay.
Gabi nga sino kahit ko? Parehas ka lang sa kwan, sa anong kilo, parehas ka lang mo.
40? Ha? Yun, 1 foot. Uy, nagulo na. Tago ang cellphone. Ha? Ah, 20. May na lang eh. Kaysa sa matog. Kahit sinukahay.
Hindi man ba ito
Tayo na, basa na. Basa, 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 basa. Grabe uwan. Okay, huli natin. At nagaulan ulan. Pale, pale! Pale, pale! Ayan, patimbang na tayo. Patimbang na tayo kay Katropa Dante. Dawa ka, Kuya Bel? Damo mo ha?
Oo.
Kay Brian na isa.
Oo, diyan. Pale, pale.
Kay Papa, ayo.
Ha?
Kay Papa.
Papa?
No, nangre, dinhi ka sa ubos, agi.
Isa na lang kay Isabel lang.
Wala pa yata to'y banyera. Kuha tag panudan kay magluto kita ng sura. Ayan, dito tayo kay Katropa Dante. Magpatimbang. Ayan. 20 po siguro na eh.
Kanino to?
Akin.
Ayan mga katropa, isang magandang morning. Magtitimbang tayo ngayon ng mga huli nilang pusit. Ito, huli ni Exoabel. Yan, si Exoabel. Kasalukuyang magkape.
Kape tayo, kape. Hop, may ulam na ako.
Ayan, sige, salang. 10.
Kuya Abel.
Salang.
21.
11:30.
21:30. Hi, Spunter.
Ayan, mga katropa, kay Exoabel, 21:30.
20.
Toto ha, 31 ha.
31.
Ay, koy. Tura des, tuto. Brian.
Brian.
Brian Priori, mga katropa. Dito tayo, dami na ng pusit ni Katropa Dante, oh. Wow. Dami na.
Ayan, mga katropa, kay Kabayang. Are, si Kabayang. Ayan ay hindi na nagpuri at
<laughs>
salang tayo kay Kabayang. Oh, 12.
Bukas muna ito siya. At medyo nagasiksika na. Pangalawang salang kay Kabayang. Sige, 15. Pasok na yan sa 15.
15. 27. Yay!
Ayan.
Okay, 27.
27.
27.
Yan, kay Kabayang, 27.
Yan, dito tayo. Dami na oh. Meron pa doon, ilang bangka pa. Kape muna tayo. Libre ang kape dito mga kabayan.
Ikuan naman. Ikuan na kay, ikuan na ko na niya. Eh, pindot ang oh.
Pus, wala na, ayos na. Surpes, katayin pa yata yan.
Itong isa, gamitin mo itong balde.
Oh.
Kunan ko ng tubig.
Napaksumo.
Bagus.
Yay, sarapa na!
Talaga ba?
Sinigang.
Puro na itong bakit tayo.
Kay, oo. Kay pang YouTube ko na. Baka may problema sa rents, kay dali taman makapangahag.
Kala ko, tuna na talaga. Binako, tuna pre. Puta. <laughs> Siya'y, sarapa na na. Sabaw. Damo kag kuha, ton.
Wala eh. Kulabog ba sa big eye gabi eh?
Kuha ka kuha, bigay.
Bakit?
Pusit.
Bakit? Di ka ko makapusit tayo. Eh, big eye sigsong suong.
Banwate kay alam na kon.
Wa ka bigay.
Kuha kay pusit.
Gamay lang, gamay lang pusit.
Bigay kay Vlogger.
Ay, grabe. Grabe.
Sige kinaryahay. Di ka mo lang yung bigay.
Dahil ba day?
Hmm?
Dahil?
27.
Tawag ba si ano?
20 ano? Ah, see?
Altos Karimon.
See?